Hi guys! Welcome back to our channel. Uh, sa video na to, samahan nyo ako para mag-renew ng P A o yung tinatawag na Provisional Authority. So malapit na kasi mag-expired yung P A natin. Uh, May ten ko kasi nakuha. So mag-expired to ng August ten dahil nga three months lang yung P A. So dapat before mag-expired kailangan natin ma-renew kasi medyo matagal lumabas yung renewal ng P A. Ngayong araw ay July sixteen, twenty twenty-four. So may kulang-kulang isang buwan pa tayo bago mag-expire yung P A natin. Time check is two o'clock na ng hapon. So sana makahabol pa tayo dun sa L T F R B. Papunta pa lang ako. Magagaling ako ng Makati. And uh, dadaan pa ako kay Missus Magpapasign ako ng S P A. Dahil kay Missus nakapangalan ang sasakyan, so kailangan natin ng S P A. So samahan nyo ako para may idea kayo kung magre-renew kayo sa L T F R B para alam nyo yung step by step at saka yung proseso. Nga pala guys, magre-renew din tayo ng PAMI, yung insurance, dahil nga one year lang yung PAMI. So expired na. And yung PAMI kasi isa yun sa mga requirements para makapag-renew ka ng P A o yung tinatawag na Provisional Authority. So nagpagawa na rin ako ng S P A. So yun nga ang papapirmahan natin kay Missus So andito na siya. Tapos syempre yung lumang P A kailangan mo din dalhin. Tapos yun, yung yun lang naman. At saka yung pinakaunang P A mo na nilabas ng L T F R B, dalhin mo lang din. Tapos syempre Xerox ng I D ng may-ari ng sasakyan, which is yung misis ko nga, at saka Xerox ng I D ko. So yun lang naman. So tara, samahan nyo ako. Uh, dadaan muna ako kay Missus Uh, dito kasi siya nagtatrabaho sa government din sa Pag-ibig. So dadaanan ko lang siya para mag-sign, tapos diretso na tayo ng L T F R B. So ipapakita ko sa inyo yung step by step. So yung pagpapagawa ng mga requirements hanggang sa pagbayad doon sa L T F R B and uh, kung anong mga window ang kailangan natin puntahan. So para pag pupunta kayo ng L T F R B, alam nyo na yung pasikot-sikot. So hindi na kayo mag-aantay ng matagal or pipila ng matagal. So tara, samahan nyo ako. So yun na nga guys, malapit na tayo sa opisina ni Missus Kunin lang natin yung valid I D niya. Tapos uh, papapirmahin lang natin siya dito sa S P A. Nga pala guys, ang pagpagawa ng S P A ay one hundred fifty pesos lang. So magpagawa kayo dun lang sa mga nagno-notary. So punta lang kayo sa mga nagno-notary, alam na nila yon kung ano yung gagawin doon. Sabihin nyo lang yung S P A lang, parang authorization lang. Meron na rin silang format doon. So magbabayad na lang kayo.
So yun na nga guys, napasay na natin si Missus Tapos meron na rin tayong I D niya. So tara, punta na tayo ng L T F R B. Sana umabot tayo. two o'clock na. And then bibiyahe pa nga tayo papunta doon sa L T F R B. Sana uh, umabot tayo sa cut-off nila. Kasi nung last time na pumunta ako, nagka-cut-off kasi sila. So sana makahabol tayo. So yun guys, andito na tayo sa L T F R B. So nagpark lang tayo dito sa gilid. Uh, before to mag L T F R B, and kukuha muna tayo ng motion for extension. So uh, may nakausap na ako dito. Ang babayaran is two fifty. Actually dun sa kabila, uh, two hundred lang. Pero nahiya naman ako dito kay Manong kasi nag-alok. Siya na rin nagpa-park sa akin. So two fifty babayaran natin. Okay lang yan, fifty pesos lang naman yung diferensya. So mas maganda dito, eh, sa tapat mismo ako. And sabi niya, habang ginagawa yung extension ko ng P A o yung Provisional Authority, so kukuha muna tayo ng P A M I sa taas. So yan yung guys, ah, sa tapat natin lang, kukuha tayo ng motion for extension. Ah, two fifty daw sabi ni Manong. So maganda kasi dito naman tayo nagpark na, hindi na tayo lalabas pa. And tingnan natin para mabilis tayo matapos and kukuha pa tayo ng P A M I. So yun na nga guys, katatapos lang natin mag-renew ng P A and time check is four thirty na ng hapon. So dumating tayo dito sa may L T F R B nung nagpark tayo is three o'clock. Umalis tayo ng bahay ng two P M And then inabot nga tayo ng one and a half hour sa pag-renew. So mabilis lang naman sa L T F R B. Pagdating ko dito, uh, nagpark lang ako dito sa may Magalang Street. Tapos uh, dito sa may gilid, uh, mayroon naman ditong mga gumagawa, nagno-notary para dun sa motion for extension ng ating P A. Uh, ang bayad dun sa motion for extension ng P A o yung tinatawag na Provisional Authority ay siningil tayo dito ng two hundred fifty. So bali apat na kopya yon. Uh, naka-notary na, sila nang bahala, sila na rin maglalagay sa folder, sila na rin magsi-xerox ng mga requirements katulad ng O R C R and then yung lumang P A. So kailangan yan doon. Tapos yung P A M I. So yun nga, dahil expired yung P A M I natin, uh, kumuha tayo ng P A M I. Dito lang din yun sa may Magalang Street sa second floor. So dito sa hagdan, akit ka lang dyan sa hagdan, tapos uh, pangalawang pinto yung kulay green, uh, katabi nung Grab, uh, second floor. Magbabayad ka lang para sa P A M I, mabilis lang din makuha. Ang bayad is two thousand six hundred thirty-nine para sa sedan. Pag six-seaters naman yung sasakyan mo, three thousand one hundred thirty-nine yung bayad. So after nga nyan, uh, pag nakuha mo na yung P A M I mo, mabilis lang naman yun, siguro mga ten minutes, mabibigay na sa'yo kaagad yung P A M I mo. So ibababa mo dyan sa baba, uh, dun sa mga gumagawa ng motion for extension. So ibigay mo lang sa kanila yung P A M I kasi nga isa yun sa mga requirements para dun sa renewal ng P A. So sila nang bahala, Ilalagay nila yan sa isang folder. Magbabayad ka lang two hundred fifty pesos para dun sa total ng para sa motion for extension. Bali, apat na kopya po pala yon. Sila na rin yung nagno-notary. So after nga nyan, uh, punta ka lang dun sa L T F R B. Pagpasok mo, uh, dire-diretso lang dun sa technical division. Hingi ka lang ng number sa guard, tapos antayin mong tawagin yung number mo. So pagdating mo sa counter, uh, check nila yan and then bibigyan ka ng payment order. So pag nakuha mo na yung payment order, labas ka doon sa technical division, tapos punta ka sa door B, sa pangalawang pinto. Uh, door A, door B, door C kasi yan. So sa door B, doon ka magbabayad. So ang binayaran ko doon is two hundred sixty pesos. And then after mo magbayad, kunin mo yung O R mo and then ipa-xerox mo. Kasi kailangan yan doon sa legal division naman. So ang bayad ng Xerox is tatlong piso. Tapos after mo magbayad, punta ka sa legal division. Bale, yung legal division sa second floor lang yan ng uh, L T F R B. So pagpasok mo doon sa guard, uh, may daanan doon papunta doon sa second floor. Tapos hanapin mo yung legal division. Nakalagay naman doon sa pinto, legal division. Tapos pagpasok mo doon, wala namang pila. Ibigay mo lang yung mga requirements mo. Tapos i-check nila yan kung kumpleto na, ibibigay sa iyo yung original O R ng binayaran mo para doon sa renewal P A and then yung receiving ng P A mo. So after mong masubmit doon sa legal division, so okay na yan, pwede ka nang umuwi. And then ako nga hindi pa muna umuwi, pumunta muna tayo doon sa Dorsey naman. Nag-follow up tayo uh, regarding sa C P C natin kung kumusta na nga ba or uh, may resulta na nga ba. Kasi nga one and a half year na, wala pa yung C P C natin. And then nalaman nga natin na wala pa rin, sabi in-advise sa atin doon na mag-renew-renew lang tayo habang hindi pa lumalabas yung C P C natin. I-renew nang i-renew lang natin yung P A natin. So nga pala guys, yung P A, uh, every three months yan nag-expired, so kailangan mo mag-renew. So ang ginagawa ko before mag-expired, one month before mag-expired, nire-renew ko na. And then yung P A M I, uh, every year yan, kailangan din i-renew. Nag-expired yan, one year validity lang din yung P A M I natin. So yun nga, nag-follow up tayo sa Dorsey na and nalaman natin na wala pa yung C P C natin. And then nagtanong na rin tayo kung may slot na. So doon natin nalaman na, wa, na wala pa nga rin yung slot. Uh, hindi pa nilalabas yung ten thousand slot para sa T N V S. So sa mga nag-aabang dyan, uh, according to L T F R B, wala pang nilalabas silang slot para sa T N V S or sa Grab or sa Joyride. So antay-antay lang tayo na maglabas sila ng slot para makapag-apply kayo sa Grab or Joyride. So yun lang ang total na binayaran ko, bali two hundred fifty para doon sa motion for extension ng P A or yung Provisional Authority. And then nagbayad tayo ulit para dun sa P A naman sa L T F R B ng two hundred fifty pesos. So total na binayaran natin is five hundred ten pesos. Kasama na yung P A at saka yung paggawa ng motion for extension. And then syempre nagpa-Xerox tayo, naggumastos din tayo ng tatlong piso para sa Xerox. So overall, ang ginastos talaga natin is five hundred thirteen pesos para sa P A and motion for extension. Nga pala, hindi pa kasama dyan yung PAMI. Yung PAMI, ang ginastos natin is two thousand six hundred thirty-nine. So pag, uh, sinoma total mo, ang gastos natin ngayon ay nasa three thousand mahigit. So okay lang yan kasi yung PAMI naman isang taon yan magagamit. So yun lang guys, sana nakakuha kayo ng idea sa mga gusto mag-renew dyan. Yun yung proseso, madali lang po ang proseso, wala, halos wala pong pila dito sa L T F R B. Yun lang, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe. Please subscribe sa YouTube channel natin and i-click yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. And asahan nyo, mag-update ako regarding dito sa Grab. Huwag nyo rin kalimutan mag-comment sa video natin. And nga pala, meron na rin tayong TikTok account na Buttered Husband. And i-like and i-follow nyo na rin po yung Facebook page natin na Buttered Husband. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband at your service.